Magandang araw, mga ka-farmers. Isang mapagpalang araw sa inyo, no? So, welcome sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bali sa video na to, mga ka-farmers, ay mag-aabono ako. So meron kasing nagtatanong, maraming nagtatanong sa akin kung ano yung gamit ko na abono sa aking talong. So ayan, Omega. So ang timpla ko niyan is 2 kilos lang per drum. So ito naman yung drum. Dito lang ako kumuha ng tubig, malapit lang. So may nagtatanong kasi kung ilang kilo ba yung timpla ko sa isang drum. So 2 kilo lang, mga ka-farmers. Ito naman yung talong ko. Yan. Ay, bunga pa rin. So hindi na talaga masyadong marami ngayon yung bunga. Kasi hindi na maganda naman yung talong. Pagka nakabuelo na, kukunti na naman yung bunga, tapos babalik na naman. Ganon yung kuan ng talong, no. May nagtatanong sa akin kung anong variety ito, Calixto F1. Kung ilang puno, nasa 29 lang to, mga ka-farmers. So may mga tinamaan na talaga ng thrips, no. Ayan. Oh, sana mawala na to kasi umulan na kagabi. Kaya nag-abono na ako ngayon. Bali pang 10 araw na to hindi ako nakapag-abono dahil mainit yung panahon. Umulan kagabi kaya nag-abono na ako agad ngayon. So kumunti na rin yung mga bulaklak, no. Dahil isang beses pala ako nakapag-spray ng foliar ngayong linggo. So, may mga maliliit naman na mga bunga na katulad nito. Marami na tong ganito. Kumunti lang talaga yung mga bulaklak, ay mga kuan niya, bulaklak. So baka ang mapitas nito, expected nito mapitas ngayong linggo, baka nasa 500 lang siguro mahigit or 600. So yun lang, mga ka-farmers, no. Bahagi ko lang ang aking pag-aabono ngayon at kung ano yung gamit ko na abono. So kung bago ka pala sa aking YouTube channel, palambing naman, Rafboy Farm Vlog, pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video, lalo na sa mga baguhan. Pa-follow na rin ang aking Facebook account, Kabilio Rapi. So pa-share na rin. Yun lang, God bless sa atin lahat. And happy farming. Thank you for watching.